Una po kasi, hindi naman educator etong isang ito. Kaya nagkanda leche-leche ang kalidad ng edukasyon. Sa maiksing panahon na ipinamalagi netong si, or pinamunuan netong si Tambaloslos ang DepEd, ang dami niyang nasira, ang dami niyang sinira, ang dami niyang, or ang daming kalat na ginawa. Maliit lang, ha? Short time lang, ilang taon lang ba? Dalawa, tatlo, okay. Paano kung patuloy na hinawakan na itong isang ito ang DepEd? E di lalong lumala ang sitwasyon. Malala na nga yung iniwan na sitwasyon ng DepEd sa nakaraang administrasyon under Duterte. Ayan. Siguro ano, nakikita natin ha, bukod doon sa pondo, siguro talagang sinadyang kuhanin, ginusto or gustuhin na ng si Sara Duterte na makuha ang ahensya, ang DepEd, para kung ano man ang problema ng mga nakaraang taon ay matabunan niya. Or kung ano man ay pwede niyang gawan ng paraan para hindi mabisto. Pero eto, naglalabasan na po ang lahat ng baho ngayon. Lahat ng baho ng DepEd. Lahat ng kabulastugan na nangyayari sa DepEd mula pa noong 2020. Na sana, bago pa man umupo itong si Sara Duterte, yun yung una niyang pinagtuunan ng pansin. Paano aayusin? Paano makaka-move on kung napakaraming iniwang problema? Yun po ay isang trabaho talaga ng susunod na leader. Katulad ng ginagawa ng DepEd Secretary ngayon, nakita niya lahat yung problema kahit noong nakaraang administrasyon pa hanggang sa pamumuno nga ni Sara Duterte. Hindi makaka-move on ang DepEd hanggat hindi mo na ayusin yung lahat ng yan. Talagang malaking trabaho yan. Siguro pag okay na lahat, go. Talagang mahihirapan. Pero trabaho yan, trabaho na iniatang sa inyo, kaya dapat niyong tanggapin, dapat niyong gawin ng tama. Naglabas ng audit report ang Commission on Audit na sumablay itong si Sara Duterte sa target ng mga programa ng DepEd noong 2023. Yun, talagang sasablay ka dyan dahil una, hindi ka naman educator. Pangalawa, inunahan niyo po ng yabang noon pa man din. Bigyan niyo ako ng malaking pondo, aayusin ko ang kagawaran ng edukasyon. Iaangat ko ang kalidad ng edukasyon dito sa atin. Nakabase ka kasi lagi sa pondo. Okay? Kaya wala talagang mangyayari pag ganon ang laging basihan niyo po bilang leader ng ahensya. Pondo agad. Talagang mawawala ka. Yung tipong maguguluhan ka. Talagang manggigigil yung mga kamay mo. Ano bang programa ko? Siguro ang pinakamagandang programa ko yung paano ko limbatin etong lahat ng ito. Nagiging abala kayo sa puntong yon. At natural lamang na hindi kayo makakaisip ng mabuting mga programa para sa edukasyon. Ganyan po ang nangyari. Subukan nyo lang na ma-overwhelm kayo sa laki ng pondo. Ay abay kahit sino siguro ay talagang Matetempt. Pero ang nangyari dito, hindi lang temptation ang nangyari. Kaswapangan talaga ang nangyari. At obvious na obvious, ha, pag hindi pa yan talaga makita ng mga kababayan nating botante, litsugas na lang talaga. <laughs> 'Di ba? Nakakagigil din. Kabilang ang pag-hire ng karagdagang guro, pagpili ng computers, equipment at teaching materials at marami pa pong iba. Lahat po ay sablay yan. So dito pa lang sa puntong ito na sablay ka sa pagpili na ng mga materyales, ay paano pa yung mga programa? Paano magiging epektibo rin yung mga programa kung yung mga materyales ay sablay agad? Doon pa lang wala na talagang panama. Naalala ko yung unang circular na inilabas na itong si memorandum na kuno ay alisin ang lahat ng dekorasyon dahil gusto niyang i-pattern sa mga public schools naman sa US. You see, wala talagang katuturan, wala talagang masusing pag-aaral sa mga plano netong isang ito para sa DepEd. Kaya ganyan ang nangyari. Napakalaking problema ang iniwan dito sa bagong DepEd Secretary. Ito yun, no? Ang ranking natin sa PISA ay kulelat. Talaga pong nakakahiya ito. Kulelat. Sa panahon netong si Tambaloslos bilang DepEd Secretary. I conclude, sabi ni Representative Gerville Luistro, I conclude that there is no significant change. Totoo yun. Talagang walang change. Yung iba paangat. Tayo either stagnant or minsan ay bumababa pa. Yun yung masaklap po sa kalidad ng edukasyon dito sa atin. Ang bilis umangat ng ibang bansa, yung mga neighboring countries natin pagdating sa kalidad ng edukasyon, napakabilis nilang umangat. Tayo po ay, ulitin ko, either nasa stuck or bumababa pa lalo. Nakakalungkot, pero ito ang katotohanan. Dahil nga sa mga swapang, sa mga ganid sa kapangyarihan, titulo ang hanap, titulo ang intensyon at hindi naman talaga trabaho. Katulad ng nangyari dito sa isang ito, si Tambaloslos. Good.